Tapos paglabas ng saloobin ni Nonong kay Kuya sa confession room,
Guys! Guys! Wala, wala. Uy, sabi ko kay Kuya, ginagawa natin yung passion natin. Doing what, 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 what fun to us, diba? Ano ba naman yung pupunta? What fun to us, diba? Ano ba naman yung pupunta sila doon ng business class? Ginagawa nila yung ginagawa nila ng may blindfold. Tayo, ginagawa natin to ng walang blindfold, diba?
Nakapag-music sila.
Masaya yung kuya <laughs> dito sa loob ng bahay nyo. Sila, anytime, pwede kang pumunta ng anytime ba? Pwede kang makapasok dito sa loob ng bahay? Hindi. Wala naman. Nandun sila, kumakain ng authentic Chinese food tayo, tapos nahulog na adobo. Diba? Pantay lang eh, di ba? Di ba? Pantay lang. Here! Authentic Chinese food, nahulog na adobo, di ba? Sarap! Jupiter. Ang saya namin, kuya. Ang saya! Woo! Passion! <laughs> Wala, kita mo, backbone mo!
This is so funny.
Kuya, oh, magagawa na namin to. Ba't nagagawa pa nila to? Sa Disneyland, makikita nila, magpapapicture sila kay Mickey Mouse. Tapos sila, meron bang ganto? Wala. Tapos sila, meron bang ganto? Wala. Kakain sila nung ano, Mickey Mouse waffle. Diba? Tapos sila makakita bang ganto? Kumakain tayo ng chips. Doon, meron silang churros. Churros. May churros pa. Woo!
Cut na lang.
I want to party tonight, kuya. I want to ride the bicycle of the um, of the girls girls bedroom and go to buy beer.
May chopsticks pa ba?
Kuya, pa po, ano na, baka ano naman, di ba, may chance na bumalik, di ba? Balang araw o next week, ganun. Pero hindi kami naiinggit, ha? Hindi kami naiinggit doon sa pagpunta nila ng Hong Kong. Baka lang may chance, baka lang. Basta makasama ka namin doon sa Hong Kong. O kahit hindi na ano, kahit hindi na Hong Kong, Subic na lang. Kasi mag-go summer na, di ba?
May beach na nga dyan sa likod mo.
Gusto ko dito sa beach na to, hindi masyado maalon.
Sige. Kaya mo, pag-iisipan ko.
O sige, kuya, balikan mo ako dyan, ah. Yun sa tamang panahon, ah.
Sige, salamat na.
Sige. Thank you, kuya. You're the best. Ingat po.
Abangan bukas ang kwento ni Nico bilang isang mapagmahal na ama at ang katuparan ng kanyang pangarap para sa anak.
Hindi lang yung anak ko yung naiisip ko pagka nakakita ko ng mga bata kanina. Naisip ko rin kasi yung sarili ko, kuya, nun eh. Hindi ko yun na-experience, kuya.
Nico, lumingon ka sa iyong likuran.
Ay! Dito lang yan sa P B B Lucky Season seven.